At ikaw lamang ang aking kanlungan. Sa piling mo ako'y mananahan, pagkat ikaw lamang ang aking kalakasan. Sa piling mo tagumpay ko'y naranasan.
Magandang araw muli sa ating lahat at tayo po ay nagsama-sama na naman ngayon sa araw na ito. So bago po tayo magsimula, tayo po muna ay manalangin. Aming Ama, sa pangalan ni Jesus, salamat po sa dakilang araw na to na tunay nga ay inyo pong pinagpala, lalo na po sa lahat ng aming pong tagapakinig sa araw na to. Samahan niyo po kami ngayon, Lord, sa inyong pong pag-aaral ng inyong salita sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. So, ang ating pong pag-aaralan ngayon ay tungkol po sa issue ng ating puso, no? Ano nga ba yung kalagayan ng ating puso? Ang title po ng ating pag-aaralan po ngayon ay Heart for the Lost, no? Ito po ay makikita natin sa Matthew chapter 9 verses 35 to 38. Basahin ko po sa inyo. Then Jesus went about all the cities and villages, teaching in their synagogues, preaching the gospel of the kingdom, and healing every sickness and every disease among the people. But when he saw the multitudes, he was moved with compassion for them, because they were weary and scattered like sheep having no shepherd. And then he said to his disciples, "The harvest truly is plentiful, but the laborers are few. Therefore pray the Lord of the harvest to send out laborers into the harvest." So napakaganda po ng salita ng Diyos na kung saan dito po ang Panginoon ay na-move siya with compassion, no, when He saw the multitudes. Dalawang uri po ng pananaw ang makikita po natin dito. Una, kung paano tinignan ng Panginoong Jesus itong mga multitudes na ito. He saw them as sheep without shepherd. So, nahabag po siya na walang nangangalaga sa kanila. Ngunit yung mga disciple po niya, tinignan sila as problems kasi napakarami po nila at hindi po nila alam kung paano nila sila pangangalagaan. Alam niyo po, yung tunay na compassion na naramdaman ng ating Panginoong Jesus ay meron po itong kasama na Pity and mercy, yung habag at mayamang biyaya po niya, no? Yung tunay na compassion sa puso niya. And ang desire po niya ay meron siyang magawa para po sa multitudes na ito, that he can do something for them, that he can serve them, even take care of them. Kaya ang ginawa po niya, sinabi niya dun sa kanyang mga disciple, he instructed them to pray. Actually, not for the harvest, kasi nandyan na po yung harvest. But yung laborers also, not just for the laborers, but for the laborers to have compassion. Kasi yun daw po yung tunay na problema. May laborers, kahit kaunti, but they lack compassion. So yun ang hinahangad ng Panginoon. Kasi kung tayo po ay tunay na magkakaroon ng heart for the lost, so yun po yung ating title sa ating topic ngayon, yung puso na merong pag-ibig sa mga naliligaw ay tatawagin daw po tayo ng Panginoon bilang mga soul winners. Alam nyo, ang Panginoong Jesus, ang job niya is to be soul savers. At tayo po'y tinawag niya bilang soul winners. So, ang trabaho po natin ay dalhin ang mga taong ito sa kanya pong kaharian upang sila po ay makatanggap ng kaligtasan. So, we are called to have a heart for the lost. Gusto ng Panginoon na yung ating puso ay magkaroon ng kaayusan, no? Na magkaroon ng tunay na pag-ibig at habag sa mga tao na wala pang pagkilala sa Panginoon, sa mga tao na tunay na papunta sa kapahamakan, no? So yung ating heart, this considers our mind, yung ating will, yung ating emotion, even yung ating conscience, no? Part ito ng ating heart, no? At ang nais ng Panginoon ay maging maayos ito, no? It is our heart that makes commitment, diba? And it makes decision. Ito din yung heart natin that makes plan. Yung puso po natin yan, yung nagpaplano at gumagawa ng commitment at desisyon kung tayo po ba ay tunay na kikilos, susunod sa Panginoon, sa pagre-reach out dun sa mga lost upang madala natin sa kaharian ng Diyos. No? Yung heart kasi is the ruling center of a person. Ito po yung pinaka, kumbaga sa ano, makapangyarihan po ang puso. Kaya nga po sabi sa Proverbs 4:23, ay pinag-iingat po tayo eh. Above all else, guard your heart, for it affects everything you do. Yun ang sinabi ng salita ng Diyos. No? Bantayan daw natin yung puso natin. No? Dahil dito sa pusong to maraming kaganapan. No? Yung human being, yung physical heart, ng isang human being. Pero sa isang Christian, intangible heart dapat, no, ang nakikita sa atin. So dapat tayo po ay, let us learn to offer our hearts sa Lord para ayusin niya ito, eh, no? Para maisuko niya and allow God to change this heart of stone into an obedient heart na kung tayo ay pinapagawa ng Panginoon ng mga misyon o ng mga bagay na maging tayo true soul winners, no? It requires a compassionate heart to the lost. No? Hindi po pwedeng ang puso mo ay matigas, ang puso mo ay hindi marunong makaramdam ng mga kapighatian ng ibang tao, o ang puso mo ay hindi masunurin. No? So, magiging mahirap po para sa atin talaga to reach out to the lost. Reaching out to the lost must not be motivated by passion alone, no? But by compassion. Hindi tayo pwedeng itong oras na to, passionate tayo, sobrang eager natin, gusto nating mag-share ng Word of God, tapos kinabukasan ayaw na. No? So that is passion. Passion kasi is temporary. No? But yung compassion, it comes with mercy and kindness. Laging meron kang gustong gawing mainam, no? Yung acts of kindness for these people na sila ay ma-reach out, ma-share natin ng kabutihan, ng pag-ibig ng Panginoon. So yun, bilang isang Kristiyano, no, maranasan ito ng mga tao sa paligid natin, no, na magkaroon tayo ng habag sa kanila, maipahayag natin. At maging concerned tayo doon sa totoong kaligtasan nila. And the best way to build compassion is through prayer. So napakahalaga po niya, no, na mag-spend time talaga tayo ng prayer. God wants us to pray for courage, no, to share the gospel. Dahil kung tayo po ay maraming mga humahadlang, no, wala tayong courage. Bakit? We are fearful. Ayaw nating siguro ma-reject. Ayaw natin sigurong ma-intimidate, no? Kaya God wants us to pray for courage, no? To share the gospel. Hindi natin isipin yung sarili lang natin. No? <clears throat> Makita natin yung pangangailangan din ng ating kapwa, yung need ng soul nila. And God wants us to pray for divine appointment. No? So mahalaga din po yun, yung tamang time ng pag-approach sa kanila, yung tamang oras na sila ba'y nakaready na, maging sensitive tayo sa kalagayan din ng puso nila. Kung sila po ba ay magmamatigas, hindi naman tayo mag-i-insist. No? Pero kung yung puso nila ay pliable na sa Panginoon to receive, the Word of God and receive God in their life. So, yan yung divine appointment nila. Kumbaga, yan yung defining moment ng mga taong ito na makilala na nila at isuko ang kanilang buhay sa Panginoon na tayo gagamitin ng Panginoon na instrumento dito. No? And God wants us also to pray for wisdom. No? As we speak God's word, we could always be intimidated at hindi natin masabi ang totoong mensahe ng ating Panginoon. So yun, minsan yun yung mahirap. When we are guided lang ng what we know, what we want to say, no? Hindi tayo guided ng banal na spirito kung ano yung dapat nating sabihin. No? Ang Panginoon mapagmahal po siya. Ayaw po niya na ang mga tao ay mapahamak. Sabi po yan sa 2 Peter chapter 3 verse 9, no? Not willing for anyone should perish, but all should come to repentance. But where did people be perished? They perish because we did not give them the gospel. No? Yung mga intimidation natin, siguro yung lack of knowledge din natin sa salita ng Diyos, isang hadlang din yan eh, no? Kung bakit hindi natin ma-share ang gospel. So we really need to read the Word of God. No? Yung mga salita ng Diyos na alam natin na kinakailangan ng mga tao para sila'y maniwala sa kabutihan ng Diyos. Amen? Oh, for the past 3 years na, itong coronavirus na to, since dumating yan sa atin, it leads to so much death. Hindi po ba? So much grief. Ang daming namatay, ang daming na-infect, no? At yung mga tao din na hindi nakakarinig ng salita ng Diyos, no? Ang antidote dyan is the gospel. Ito yung good news, eh, no? Para hindi rin sila ma-infect ng ways of this world, no? So yung antidote dito, if they want to surrender their lives to Jesus, because someone shared to them, no? May nagbahagi ng salita ng Diyos sa kanila. May nagbahagi ng kabutihan ng Diyos. May nagpaalam sa kanila na mahal sila ng Panginoon at kinakailangan nilang tanggapin ang Panginoon sa buhay nila so they can have eternal life, no? So sa araw pong ito, ang panalangin natin, may we be used by God, no, to have that kind of heart for the lost. Gusto natin na gawin ng Panginoon ang pusong ito ay puso na meron pong pagmamahal sa mga taong wala pa sa Panginoon. No? So let us allow God right now na ipaayos natin ang pusong ito. At kung kayo naman po ngayon ay nakatunghay at sa palagay ninyo ay hindi pa kayo sigurado sa kalagayan ninyo ngayon dahil hindi naging makatotohanan marahil yung pagtanggap nyo sa Panginoong Jesus noong mga oras na kayo, meron pong nag-anyaya sa inyo, naanyayahan po namin kayo. Ngayon po yung araw na appointed time natin sa Panginoon so we can surrender our lives to Him. So let us pray.
Father, I thank you, Lord. Salamat, Panginoon, sa mga oportunidad na ibinibigay niyo sa amin that we can surrender our lives to you and we acknowledge, O Lord Jesus, that you are Lord and you are King over our lives, lalo na po sa lahat ng mga nakatunghay ngayon. Hayaan po ninyo na kanilang buhay ay maipagkaloob nila sa iyo. At salamat, Lord, na babaguhin mo sila, Panginoon. Kayo ang Diyos na makapangyarihan na kaya pong gawin ito. At hayaan yung salita ninyo, makapangyarihang salita ninyo, Lord, ang siyang maging gabay ng bawat isa ngayon upang makapamumuhay ng ayon sa iyong kalooban, ng ayon sa nais mo, ng ayon sa plano mo sa bawat isa sa amin. Salamat, Panginoon. Ayusin mo ang aming puso ngayon. Make this heart, Lord, the kind of heart, Lord, who is compassionate for the lost. Salamat, Panginoon, sa araw na ito. Kayo po ang mapapurihan sa aming buhay sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Okay, maraming maraming salamat po sa inyong pagtugon at alam ko po na merong gagawing mahalagang bagay ang Panginoon sa ating mga puso. Salamat po. Magkita-kita tayo uli. God bless you.
Naranasan.